Hello po, good morning. Nandiyan na po ang ating arroz caldo, naluluto na. So, welcome back to my YouTube channel. So, ayan po, naglalagay na tayo sa ating lalagyan ng ating arroz caldo, mga kamamshi. So, ilalagay na po natin ito lahat para itinda na natin. So, yan po ang pinagkakabuhayan ng inyong kamamshi, ng inyong single mom ngayon. Si Kah Sul, okay? So, matagal-tagal din po tayong walang upload or walang video dito sa ating YouTube channel. Sana po ay ngayon mayroon na at tangkilikin naman ninyo ang ating YouTube channel, mga kamamsi. Oops. Okay, so ilalagay ko na po ito lahat muna. So, ayan po, nilagyan na natin ng itlog ang ating arroz caldo at garnish. So, nilalagay po natin to para maya-maya ilagay na natin at dalhin na natin doon sa tindahan. At yan po, nakikita nyo. So, ito na po ang ating arroz caldo, mga ka-single mom. Ito po ang naging hanapbuhay ko ngayon dito sa bago namin tinirahan. So, sa awa ng Diyos, nakakaraos pa rin. So, kaya nga po, kahit saan ka mapunta, kung marunong kang mangdiskarte, ay mabubuhay ka talaga. <clears throat> Okay, mga kamamsi, di ba ang ganda po ng ating preparation sa ating arroz caldo? Ayan. So, araw-araw po ito kong ginagawa, mga ka-single mom. So, sa lahat po ng ano, kaya po ako natigil sa aking pag-YouTube channel dahil po, alam nyo, hindi po naging maganda ang nangyari sa atin. So, ngayon po, nag-umpisa na naman tayo maghanap buhay, mga ka-single mom. So, ayan, ang ganda na po ng preparation ng ating arroz caldo. So, thank you po for watching at ayan na po ang ating panindang arroz caldo. So sana please like and share to my YouTube channel and follow for more. Thank you so much.